Ang madalas na pamamanhid ng kamay at paa, isa nga ba itong sintomas ng sakit? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Karamihan sa atin ay marahil nakaranas na ng pamamanhid ng kamay at paa. Ito ay dahil sa nagkukulang ang blood supply o dugo na dapat dumaloy papunta sa kamay at paa. Nangyayari ito dahil maaring nadaganan ang kamay sa paghiga habang natutulog o kaya naman ay dahil sa maling posisyon ng pagkakaupo kaya namamanhid ang mga paa. Samantala, ang ibang sanhi ng pamamanhid ay may kinalaman sa medikal na kondisyon tulad na lamang ng kakulangan sa electrolytes o kakulangan sa asin at iba pang mineral sa katawan. Maaari din po na mataas ang blood sugar, mataas ang uric acid, mataas ang kolesterol, at maaari din po na kaya namamanhid ang mga kamay at paa ay dahil mataas ang triglycerides. Ang triglycerides ay isang klase ng fats na may normal na level na kailangan ng ating katawan para gamiting enerhiya. Pero kapag sobra-sobra ang count ng triglycerides sa ating katawan, ay magdudulot ito ng sakit sa puso at maaaring magka-stroke. Kaya kapag nakakaranas ng madalas na pamamanhid ng kamay at paa, ay huwag na huwag ipagwalang bahala. Magpa-check up kaagad sa doktor para malunasan ang anumang nararamdaman at hindi na lumala pa. At yan po ang ating health tips. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.